Good morning, sir. So yun mga master. <laughs> Good morning. God is good all the time. <laughs> Ngayon may ride kami ngayon eh. Sa ano lang, Antipolo. Medyo umalis ako sa Batcave, medyo umuulan. Kaya gumamit tayo ng ipinagbabawal na technique. Kaya dito lang ako nag-umpisang pumadyak sa may SM North EDSA. Papunta rito sa Shelby. So ang tagpuan namin nila Sir Ian saka ni Treble. Eh, usapan kami, akyat kami ngayon sa Tak para mag-copyright claim. So antabayanan lang natin sila. Medyo maaga pa naman eh. So pakiusapan namin, meron pa naman ako konting oras Para mag-antay. So yan mga master. Antabay lang tayo dito. At papasyal ulit tayo sa Antipolo, Taktak. At pala, <laughs> yun. Meron tayong atin na ano ngayon na event sa Padis. Pero mag-ano tayo, magwa-watch lang tayo, watch lang tayo mga master. So habang nag-aantay tayo, pahinga muna tayo mga master. Dala ko nga pala ngayon si Ken. Yan, wala pa sila eh. Antayin natin mga master. Yun na nga, dumating na nga yung dalawa. Nagkita-kita na kami at ano na kami, <laughs> ride out na kami. Kasi medyo ano na sa oras kami. 6 AM eh 6:25 na. Na-late si Master Ian ng konting oras. Yan. Ride out na kami tatlo pa angat ng Antipolo. Si Master Ian ay treble. At ride out na kami mga master.
Hello. Good morning mga master. So yun mga master ah. Papitik lang muna kami dito kay RC Shot. Ayan. Good morning master. <laughs> Ayan, papitik sila. Good morning Master Jericho.
Morning.
Good morning Master Ice.
Hi, good morning.
Ayan.
Mr. Ronnie.
Mga
Maman.
congratulations Master sa Batman loop mo. Solo ah.
Oo nga, para sa iyo, dedicated. Habang ang umakit ako, lumulusong. Master, uy, si Batman, Ronnie.
Wow. <laughs> Well, thank you.
Grabe.
And then, ayan, si Sir Chris ng Team Ikrit.
Lupit.
Ayan, no. <laughs>
Isa pa nga, Master, wala yan.
Ha? Mukhang
CCN eh.
nagustuhan ni Master ah. <laughs> Okay na okay ah. Oh. Pati si Sir Treble ah, ha? Ayan. So yun mga master, pagka ano kayo dito, ayan, silang pipitik sa inyo. And then, kunin nyo lang yung ano nila sa page nila. And then pagka meron naman time, may oras, <laughs> at may konting pondo kayo, may mga Gcash naman yung mga yan eh. <laughs> Ano lang kayo, send na lang kayo ng konti. So master, napansin ko sa iyo, oh.
Oh.
Ganda ng jersey mo ah, oh.
Oh, Master, CCN, the best.
Oh, oo.
Ganda.
Oo.
Quality.
Oo nga, oh. Ganda oh.
Antayin nyo yung ano.
Yan, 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 yan. May announcement si Master. <laughs>
Antayin nyo yung sarap magbike XCCN na
Ayan. Oh, may collaboration nga pala kayo, Master, no?
tsaka Antipolo.
Oo. Oo. Yoso.
Ito reflectorized to eh, ito.
Oh. So yun nga pala.
Ah, talaga?
Reflectorized yan.
Oo.
Speaking sa CCN, maraming salamat. <laughs> Bigote, kape sa jersey na CCN na binigay mo.
Morning. Ano, SMB oh.
Tsaka ito, itong SNB ah.
Hindi naman tapos.
Ano pa rin to? Meron pa rin to sa Shopee. Yan.
Binigyan ako ni Bigote ng ano eh, jersey. Sabi, uy, si Batman.
Wow.
Inabutan ako ng jersey.
Oh. <laughs> Uy, di dapat sa akin yun. <laughs> Eh, dati nagkabaligtad naman.
Bumawi sa kape.
Bumawi sa akin. <laughs> So yun, maraming salamat sa inyo. At sa lahat ng mga namimitik dito, maraming salamat. Ayan, kay Master Chris.
Hi, morning po.
Ayan.
Mayor, oh. Yun na yung interview.
Kaya, yan, si Master, si Mayor. Mayor, invite ko naman sila dito.
Magandang umaga po. Yes po. Ah, punta po kayo dito. <laughs> Andito po kami sa may ano ngayon, sa may Pinagmisahan Street sa Taktak. Nandito nyo po makikita yung mga mahuhusay na petekero ng Taktak. Punta po kayo dito, masarap po dito sa Taktak Cycling Community. Lahat ng tao, welcome. Kahit ano bike mo, kahit naglalakad ka, kahit tumatakbo, welcome ka.
Yun.
Si Mayor. Iboto.
Ayan, no. Good morning, Master. Alright. So, proceed na kami ngayon sa Agos Cafe.
Nasa si Kylie sa ano ha, sa kanto. Pipitik nga ngayon nun.
Oh, sa kanya nga pala, yun, si Kali eh.
Ito, tulungan niyo ng konti papunta doon.
Ah, alright.
Ah, Master, kape.
Okay. Thank you, mga Master. Sa kabilang side naman, meron din. Ayun, si Kali Photo naman, nandun sa kabila. Ayun. So, pagka umakyat nyo dito, magiging memorable ang pagkakyat nyo sa mga mamimitik na to. <laughs> Tara. Sa pagbaba naman natin to, sa right side na to, andyan naman si Kalye Photo. Good morning, Master. Ayan. Kaya pag umakyat ka dito, magiging memorable ang pagkakyat nyo dito, mga master. Sa dami ng pitikeros. Ayan. Grab nyo lang yung mga picture nyo sa ano na, mga page nila. O yan, baba naman tayo ng ano, ng taktak. Tayo sa Agos Cafe. So yun, shout out Agos Cafe, Bigote Cafe. Hello. Good morning, Master. Naghihimas, Master, naghihimas eh.
Ayan, pagdating dito, ang dami ka naman pagpipilian dito mga master eh. Pero pagka nandito na rin kayo, huwag niyo kakalimutan master, sumadya at magpasalamat sa dambana ng Parish of Immaculate Heart of Mary dito sa Antipolo. Ayan. O yun. Welcome. Ito na tayo ngayon mga master. Oh. Ba.
Pwede?
Good morning master.
Good morning!
And maraming maraming salamat master.
Ganda.
Pero
Lamig, no? Malamig.
Tao na pa sa design ha, pero inuna ko yung Antipolo.
Sige lang. Sige lang.
yun.
Take your time, brother. Buti na umakyat ka. Dala.
Ayun. At ayun, doon pa sa kabila. So ayan. Pagka nandito rin lang, huwag kalimutan, Bigote Cafe at ayan, oh, Agos Cafe.
So, pag
Dito, marami rin tumatambay. Masarap tumambay.
puto, oh.
Ayan, park lang natin mga master. Tapos eh, magkape tayo ng konti.
Good morning, Master! Good morning, mga Master!
Boss, morning!
Good morning!
Saan iyan?
Andito sa ano, Agos. Tara, Master! Good morning, mga Master.
Morning, idol.
<laughs> Good morning, Master. Welcome. Uy. Good morning, Master.
Morning po. Kita nyo naman, oh. From Marvel.
Good morning, mga Master.
Tatagalog pala si Spider-Man.
So, welcome.
Morning, Spidey.
Good morning.
Friendly neighborhood Spider-Man.
Dapat dumating siya dito, nakabaliktad din, no?
Welcome to <laughs> Agos Cafe and Bigote Cafe.
Gumagapang sa bubong. Ay,
Yan. Nga pala, ito ulit si Mayor.
isang karangalan na si Spider-Man.
Dito Lapid. Napakabilis. Hindi mo maano. <laughs> Si Master Treble. Si Master. Uy!
Ang nagbabalik.
Nagbabalik.
Ano mabalik?
Maraming naghahanap sa'yo doon, Master.
Ang ano, Director of Comeback.
Nahanap ka. Ando si ano.
Saan?
So yun, paalis na kami dito ngayon sa Taktak. Kita niya naman yan, no? Mga-open niya pagka Saturday, Sunday.
Mag-comment, mag-like, at subscribe.
Ay, suswertihin. <laughs>
Amang Bash. Lalong suswerte.
So yun, nandito na kami ngayon mga master. Second stop over namin. <laughs> Antipolo Lifestyle. Ano ba?
Ate.
Welcome!
Good morning, sir.
Welcome sa Antipolo Cafe.
Ayun.
Inaantay namin
Dito kami ngayon.
Ay, ano ba yun?
yung YP.
Pinag-build mo, hindi mo binili yung build na nandun sa...
Good morning, ma'am, and belated happy birthday again. <laughs>
Ah. Sayang kung alam kong bibili ka. Ang laki ng discount ko.
So next stop over namin to bago kami bumaba. Welcome to Tara Cafe. Diyan sila, oh.
Ayun yung sabi ko.
Pero maganda ang geometry ng Armani.
Sunday lang, dyan pa siya.
So yun mga master, habang nandito tayo sa Antipolo, medyo napagbigyan. Courtesy naman daw nila mga master eh, oh. Yan si Herbert. So pinapipili ako kung anong size ko.
You know what?
Yan.
Hindi kayo nagtatak.
Ito oh.
Hindi pwedeng wala si Sir Ronnie dito. Bago kami, sila muna.
Pero ito na yung sukat ko eh.
Team Apple muna. Hindi ako magkakape nito kundi dahil sa kanila. Kaya thank you, Ma'am Aika.
Oh, hindi.
Thank you, super thank you po. Yan.
Para alam ko yung
Pili na kayo.
Dapat ito sa ilalim.
So ito yung mga ano nila, oh, mga polo nila.
Para isa lang yung focus.
Ito si Pacman. Yan.
Actually, panlalaki dito, Sir Ronnie.
Kailan to, Boss Archie?
Huh?
next week na.
Crop top pero panlalaki yan.
Kasi may tatapusin kami ngayong week na to.
Yan, master. Tingnan natin kung alin ang kasya.
Actually, madali lang kasi pagka long sleeves eh.
O, sige.
Hindi katulad ng polo.
Ganda nito pang beach.
Polo kasi mabusisi talaga.
Ay, wag yan. <laughs> Masyadong hangin.
Yung medium tapos
Ay, ito. Hindi. <laughs> Joke lang yan mga master.
Pero RG, ako nakalagay lang dito yung page din.
Ito. Ito yung napili natin mga
Di ba may logo na?
Yun.
master. Oh.
Parang sinukat, master.
Playing coach ka ba sa inyo?
Yun oh.
Oh.
Playing coach ka talaga?
Hindi, nagko-coach na lang ako ngayon.
Parang inano mga master oh.
Ano, bitin ba? Hindi naman.
Ah, coach na lang talaga.
Sakto lang.
Hindi ka na naglalaro.
Hmm?
Maganda kung walang tiyan talaga eh, no?
Pero pag yung ganito kasing ganitong malakasan, hindi ako papasok sa
Oo.
Coaching na lang.
Anong size yan?
masisira lang yung laro ng mga bata.
Medium.
Ay, oo!
Oo. Sakto-sakto lang oh.
Tatlong ano kami, tatlong sunod na panalo na kami ngayon.
Ah, sir.
Ito ang
Ganda, pakita mo kay Mama Aika.
Kaya lang nakano tayo.
pag wala, si road tag.
Kaya tayo nakamedyas na red.
Yan ang maganda dyan.
Alam mo kasi galing tayo kanina sa ano eh.
Pagka nandyan sila yung mga sign.
Oo, si Spider.
Kahit saan sila. At least yung details
Master, hanip.
Hmm?
ng tao nandyan.
Parang
Anip oh.
Name.
bumata ka pang tignan, no? Tsaka yung design niya, tinan mo, pang motor.
Kung may allergy ka, yan dyan. Yan yung lalagay.
Ay, namatay.
Hindi, meron yan, meron yan.
Okay, yan. Ayan, no?
Update, update ulit.
Pang motor. Eh, tama-tama, nagmamotor ka rin, di ba?
Oo.
Bertrem!
Ay, ganda niyan, boss.
Bye-bye!
Ah, ganda.
Oo.
Parang gusto ko din.
Yan oh.
Boss, bye!
Hmm.
Pakita natin sa kabila.
And nga pala, then second nga pala. Second sa biyaya natin ngayon. Look at my shoes. <laughs>
Asan? Ano ano?
Yan oh. Salamat, Master Ice. Uy, Merrell na original. Thank you.
Meron lang sa kalam.
Thank you, iCycle.
Pakita natin sa kanila.
Tara.
Kala Master.
Natin napili natin. Oh.
Ganda, Master!
Okay lang.
Oh, sino? Sila magsasabi niya, no?
Ay, Master.
Master, saan yung pupuntahan dapat natin dati galing Baler?
Eh.
Yung taas ng Baler, ano yun? Norte ng Baler. Ng Baler.
Ano nga ba yun?
Yung dapat titirahin natin, akala natin kaya ng half day.
Casiguran.
Casiguran.
Ayun, Casiguran Road, oh.
Ayun.
Casiguran.
Hindi pa naman ito eh. Pero mahirap dapat.
Yun daw, Baler, 200.
Mama, Sir Jericho, ano ang sabi mo?
Wala. Fit na fit.
No?
Ano, Sir Ian? Approve?
Ano yan, Master?
Hintayin mo yung lalabas ni ano, Ian.